Dalawampung ilang adik ang nagsisiksikan sa isang silid. Para silang mga bangkay na naglalakad marurumi at mabaho, at sa kanila may isang buntis na labing walong taong gulang. Pinatay ng dalaga ang sigarilyo sa kanyang kamay. Hindi na ito ang unang beses na ginawa niya iyon. Paglabas niya biglang nagsuka dahil sa pagbubuntis. Kala ng lalaki pagsusuka lang dahil sa paggamit ng droga. Hindi na ito pinansin. Kumuha siya ng sigarilyong itinapon ng dumaraan at sinindihan. Gusto pa niyang hilahin ang nobya pabalik sa lungga. Ngunit itinulak siya ng babae. Ano bang problema mo ngayon? Ang totoo, buntis ako. Nang marinig ito, napatulala si Rick. Habang pinagmamasdan ang nobyang lumalayo, napangisi nang wala sa lugar si Rick. Balak pa niyang ibalita ito sa kanyang ina. Ngunit pagpasok nakita niya ang ama muling nananakit ng ina. Pinilit niyang pigilan ngunit siya ang binugbog. Ikaw na walang kwenta, may mukha ka pang mag-alala sa pamilyang ito. Duguan man siya ay hindi pa rin sumusuko. Iniisip niya ang kanyang pagkabagsak ay kasalanan ng ama. Itinapon ni Rick sa dingding ang litrato ng pagkapanalo niya sa paligsahan. Nang siya ay bata pa, dahil sa laging pang-aalipusta ng ama at mapanirang paraan ng pagpapalaki, naging pabaya siya at tinalikuran ng natatanging galing sa palakasan. Dahil naniwala siya nang sabihin wala siyang halaga, kayon tingnan mo wala ka ring narating. Pagkatapos pumunta siya sa ospital para magpagamot, ngunit nakita niya sa kabinet ng gamot ang mga morpina. Hindi niya napigil ang kumuha ng ilang kahon, at nasaksihan ito ng nurse. Kaya agad siyang ipinasok sa kulungan. Wala na ang bawal na gamit. Kinabukasan nakaranas ng matinding sintomas si Rick. Kinabukasan sumuka siya sa inidoro, at pinagmumura pa ng leader sa loob ng selda. Labis na nag-aalala si Rick sa kalagayan ng nobya, kaya pinakiusapan niya ang ina na hanapin ito. Sinabi ng ina na balak ng nobya na ipalaglag ang bata. Dito tuluyang nataranta si Rick upang makita ang nobya. Nilagay niya ang tinidor sa loob ng tinapay ng gabing iyon at nilunok ito. Nang muntik nang mabulunan si Rick, agad na tinawagan ng leader sa kulungan ang bantay. Kinabukasan nagising si Rick sa ospital. Bagong opera siya at hirap na tumayo, ngunit nang tangkain niyang tumakas para hanapin ang nobya, nasabat siya ng hepe. Ang hepe ay ama ng nobya. Huwag mong lapitan ang anak ko. Buntis siya. Noon pa man binalaan na niya si Rick na lumayo sa anak niya. At ngayon lalong hindi niya papayagan na magtagpo sila. Pagtalaya niya, nabalitaan ni Rick na namatay ang kaibigan dahil sa labis na droga. Sa libing ng kaibigan, ibinigay ni Rick ang kanyang paboritong radyo. Dumating din ang nobya sa libing. Nang makita ang nobya, hinaplos ni Rick ang tiyan nitong may dinadalang buhay. Ngunit ang galit na galit na hepe, ay agad siyang itinulak at itinapon si Rick sa hukay. Habang nakatingin sa kanya, punong-puno ng pagkadismaya ang nobya. Inihagis nito ang mga bulaklak sa hukay. Na para bang si Rick ay isa na ring patay.
Pag-uwi niya, sinimulan ni Rick ang kanyang pagtigil sa bisyo. Uminom siya ng maraming tubig at paulit-ulit na nagsusuka. Mahirap talagang kumawala sa pagkagumon. Sa gitna ng guni-guni at sakit, halos sumuko na siya. At muling nagising sa ospital, nakiusap si Rick sa nurse na tulungan siya. Kaya dinala siya nito sa isang rehab center. Ngunit napakarami ng patakaran dito, at may mahigpit na sistema ng ranggo. Kailangang magpakalbo ang mga bagong pasok na mababa ang antas. At araw-araw silang naghuhugas ng pinggan at naglilinis. Maging sa pagkain nakaupo sila sa sahig. Kapag umangat sa gitnang antas dahil sa mabuting asal, doon lamang sila makakakain sa mesa. At ang mga mataas ang ranggo, may karapatang makauwi isang beses kada buwan upang makita ang pamilya. Ayaw magpakalbo ng palaban na si Rick. Hindi ko maintindihan bakit kailangang ahitin. Nasa harap lang ang pinto, maaari kang lumabas upang tuluyang makalaya sa bisyo. Pumayag din si Rick sa huli. Pagpasok niya, nagsimula siya sa pinakamababang antas. Kailangang magpakita ng mabuting asal upang ituring na tao. Sa tuwing sama-sama ang pagnanasa sa bisyo, wala siyang magawa kundi mangisay sa sahig. Kapag hindi na kaya, kinuha niya ang litrato ng nobya bilang lakas ng loob. Dahil siya ang pinakagrabe sa bisyo dito. Sa pagsasanay ng pagtakbo, kaunti pa lang at naitatakbo ay nahihimatay na siya. Kahit umuubo na ng dugo, para sa nobya at anak, pinipilit pa rin niyang bumangon at magpatuloy. Pagkaraan ng isang taong pagtitiis, ganap na nagbago si Rick. Sumali pa siya sa isang paligsahan ng triathlon, pitong daang metro na paglangoy, dalawampung kilometro na pagbibisikleta, at limang kilometro na pagtakbo. Kahit huling nakarating sa finish line, masaya na si Rick na natapos ang paligsahan dahil sa kanyang kahanga-hangang pagsisikap. Binigyan pa siya ng direktor ng trabaho bilang tagasilbi sa palandayan. Sa tuwing matatapos ang trabaho, naglalangoy pa si Rick ang matagal dito. Ganito ang buhay ni Rick sa rehab at sa palandayan. Isang paulit-ulit na siklo na tumagal ng dalawang taon. At ngayon, nakuha na niya ang karapatang makauwi upang bumisita. Pagbalik niya, nalaman ni Rick mula sa mga kaibigan ang tungkol sa nobya. Dahil nabigo itong tumigil sa bisyo nitong mga taon, naging wala na itong malay. Habang pinagmamasdan niya ito, bumigat ang kanyang konsensya. Kung hindi dahil sa kanya, hindi sana nadawit ang nobya sa bisyo. Paglabas niya ng silid, unang beses niyang nakita ang anak na babae. Ngunit bago pa man siya makausap ng anak, inilayo na ito ng hepe. Ano ang pangalan niya? Hindi siya anak mo.
Makalipas ang ilang panahon, ganap nang nakalaya si Rick mula sa bisyo. Pagkatapos ng kanyang graduation sa rehab, dumiretso siya sa puntod ng nobya. Ipinatong niya rito ang litrato ng nobya Z Y L A. At nakita niya ang hepe kasama ang anak na babae. Alam niyang galit pa rin ito sa kanya, kaya tumalikod na lamang siya. Nagpatuloy pa rin si Rick sa kanyang pagsasanay. Hindi lang siya nanalo sa mga lokal na paligsahan. Nabasag pa niya ang record sa triathlon sa Europa. Nakita ng tagapamahala ng palandayan ang kanyang potensyal. At kusa pa itong naging kanyang coach. Maski ang lasing na matanda mas mabilis pa sa'yo lumangoy. Iendet mo ang iyong balakang. Iminungkahi niya kay Rick na maaari siyang magparehistro upang lumahok sa World Triathlon sa Amerika. At ang maging kampiyon sa mundo ang naging bagong layunin ni Rick. Ang nurse na minsang tumulong kay Rick, lagi ring minomonitor ng nurse ang kalagayan ni Rick. Unti-unti ring lumalim ang ugnayan nilang dalawa. Habang maganda ang takbo ng lahat, isang trahedya ang nangyari upang makapaghanda sa pandaigdigang paligsahan. Tuwing gabi nagsasanay ng pagbibisikleta si Rick, ngunit dahil sa sobrang pagod at kulang sa tulog, nawalan siya ng malay at nabangga sa kotse. Matindi ang pinsala mula sa aksidente, ngunit mas mabigat nang siya ay tinurukan ng morpina. Nang makita ang nakasulat na morpina, napaluha si Rick para bang nawala lahat ng kanyang pinaghirapan. Agad na tinanggal ng nurse ang karayom pagdating sa ospital. Ano bang ginagawa mo? Ang hirap-hirap niyang tumigil tapos tinurukan mo pa siya ng morpina. Hindi ko alam. Nakasulat ng malinaw sa ulat ng aksidente. Muling lumitaw ang sintomas ng pagkagumon. Pinipilit ni Rick na tiisin ang matinding sakit habang sumisigaw. Nang halos sumuko na siya, lumabas ang imahe ng kanyang anak na babae. Para sa anak niya, nagpakatatag si Rick. Kinabukasan inilabas ng nurse si Rick mula sa silid. Sinabi niyang kung suswertehin maaari pa siyang makalakad, ngunit kalimutan na ang pagtakbo. At nang halos sumuko na si Rick sa lahat, lumapit ang hepe na dati ay galit na galit sa kanya. Dati lagi niya itong kinamumuhian. Ngunit nang makita ang pagbabago ni Rick, sadyang dumating siya upang palakasin ang loob nito. Ibinahagi niya kay Rick ang pangalan ng anak, upang bigyang inspirasyon si Rick na muling bumangon. Lyrica, Lyrica ang pangalan ng anak mo. At dahil sa pangalang ito, muling nagliyab ang determinasyon ni Rick. Pinilit niyang magsanay para sa rehabilitasyon kahit masakit. Sa paulit-ulit na pagsubok at pagbagsak, hindi pa rin sumuko si Rick. Kahit magsimula muli sa simula, gusto niyang patunayan na kaya niyang maging mabuting ama. Sa pamamagitan ng matinding determinasyon at bakal na loob, sa tulong ng nurse at pamilya, unti-unting bumuti ang kalagayan ni Rick. Matapos ang siyam na buwan ng pagsasanay, malapit na ang pandaigdigang paligsahan. Ngunit ayaw payagan ng nurse na sumali si Rick. Sa triathlon may mga kabataang malulusog na bigla na lang namamatay.
Siya ay may sugat, bawat hakbang ay may panganib sa buhay. Wala siyang magiging problema. Bakit mo siya binibigyan ng pag-asa? Ang pag-asa ang bumubuhay sa kanya. Kahit may pag-asa, hindi pa rin maganda ang lagay ng katawan ni Rick. Sa bawat ensayo, inuubo siya ng dugo. At hindi niya ito sinabi sa kahit sino. Pati ang hepe pinayuhan siyang huwag lumaban. Alam niya ang panganib ng triathlon. Dahil tatanda rin siya balang araw. Ayaw niyang lumaking walang ama ang apo niya. Sabi ni Rick, hindi lang ito tungkol sa panalo, kundi tungkol sa pagkapanalo sa buhay. Gusto niyang maging mabuting ama sa anak, kaya dapat niyang magpatuloy. Sa biyahe papuntang Amerika, sinabi ng coach kay Rick ang masamang balita. Biglang binago ng organizer ang patakaran. Ginawang doble ang haba ng paligsahan, na may kasamang walong kilometro na paglangoy, tatlong daan at animnapung kilometro na pagbibisikleta, at nakakatakot na walumpu't apat na kilometro na marathon. Plano ng coach na ipatras si Rick, magkunwari na lang silang nagpunta para magbakasyon, at sasabihin pagbalik na nagbago ang patakaran, at hindi siya sisisihin ng iba. Ngunit kahit ganoon, nagpasyang lumaban pa rin si Rick. Sigurado ka ba? Lahat ay nagpoprotekta sa akin pero ang tao ay may nakatakdang kamatayan. Alabama noong ikalawa ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at siyam na po. Kasabay ng putok ng baril ng referee, nagsimula ang mga atleta ng triathlon. Ang unang laban ay opisyal na sinimulan. Hindi maganda ang ipinakita ni Rick sa paglangoy. Dahil sa kanyang katawan, ilang beses siyang nalunok ng tubig. Kahit iniligtas ng lifeguard, pinilit pa rin niyang ipagpatuloy ang laban. Pagkatapos makaahon, nahuli na si Rick ng sampung minuto sa nangunguna. Kailangan niyang makahabol sa bahagi ng bisikleta. At sa pagbibisikleta napakahusay ni Rick dahil sa pambihirang tibay. Paulit-ulit niyang nalalampasan ang kalaban at naupo sa unahan. Dumating ang pinakamatinding walumpu't apat na kilometro na takbuhan. Bagamat nauna si Rick, halos maubos na ang kanyang lakas. Lubhang nagbago ang kanyang mga hakbang. Nang hubarin niya ang sapatos, duguan at sugatan na ang kaliwang paa ni Rick. Sinabi ng coach na sumuko na siya. Ngunit hindi pumayag si Rick. Ginupit niya ang sapatos gamit ang maliit na kutsilyo. Binawasan ang pagkiskis at tumakbo muli. Malapit na sa dulo. Ilang kilometro na lang ang layo. Si Rick ay umaasa na lamang sa kanyang isip at tibay. Pumasok siya sa kanyang sariling guni-guni. Nandoon ang mga yumaong kaibigan at kasintahan, at isang grupo ng mga adik na humaharang sa kanya. Ang muling humarang ay ang dati niyang sarili. Dapat na nang tumigil. Lahat ay narito kasama mo. Ngunit wala ka dito. Isang suntok ang ibinigay ni Rick, at siya ay biglang bumalik sa realidad. Sa harap ng malapit na dulo, buong lakas na sumulong si Rick, ngunit wala nang lakas ang kanyang mga binti. Bumagsak siya sa lupa, nakakapagpatuloy na lamang siya sa paggapang gamit ang mga braso. Parang nakita niya na naghihintay sa kanya ang anak at ang nurse sa dulo. Pilit na tumayo si Rick. Kailangan niyang maging kampiyon sa mundo.
Ayos ka lang ba? Kumusta ka? Hindi ko alam kung nasaan ako ngayon. Hindi mo alam kung nasaan ka. Nanalo ka, kaibigan. Ikaw na ngayon ang kampiyon sa mundo.